So, alright, yan, papusing-pusing tayo. Dahil pupunta tayo mamaya sa kamag-anak natin. Let's go and ride. Sasakay na tayo sa tricycle. Yan yung mga kasama ko. Makita nyo mamaya at panoorin yung video na to. At uh, hope masaya kayo at magustuhan nyo ang video nito para sa inyo. So, bago umaga, bagong video na para sa inyo. So, right, pupunta kami sa Sagay. Galing kami Cadiz, punta kami sa Sagay. Dahil bibisita kami sa aming kamag-anak sa Sagay. Dahil gusto silang makipagkita sa amin, siyempre gusto rin namin makipagkita sa kanila. Pero yun nga guys, hindi inaasahan, naplatan kami ng gulong. Yun yung tricycle. Yan, iniwan kami saglit. Pero mamaya babalik siya. So, uh, para madali tayo, ikakata natin video to drive the point dahil ako nagandahan ako ng uh, view sa Sagay. Para siyang kakaiba, parang ibang lugar dahil first time kong makapunta sa Sagay, makabisita sa mga uh, kamag-anak ko. Dahil twice na ako nakapunta ng Cadiz, pero ito first time ko pa lang makapunta ng Sagay. Pero sa bukid yung pupunta namin guys. So panoorin nyo at tapusin ang video nito nang malaman nyo kung saan at ano ang lugar na ito guys. So thank you for watching. Sa diri sa Sagay. So ara sa bisita kami sa amon parentido sa sudlong guys sila guys sa bukid niya. Ari sa mga katubuan. Ah. So gikan pa kami sa isla. Nakari kami diri sa bukid. Alright guys. Yun, nakasama ko. Kami dito sa bukid sa Sagay City. So hi Sagay. Hello sa mga Sagay nun. So if you watch this video, don't forget to like and share and follow and subscribe in YouTube channel. Thank you so much. Upload na kayo.
Ito mga tanong-tanong.
Farm.
Okay, ini belum lugar eh. Hmm, hindi hindi.
Grabe ka bukid eh. Sudlon.
Bro, bro kami nga lang. Ada ko porta.
Welcome to
Worship.
To worship. Mo to ila church. Kanila balay.
Picture picture mo din eh. Ay, baby oh. Full story siya.
Hmm. Di na drawing ha.
<laughs> Drawing natural.
Pero di basta-basta guys, kaya pagkalayo-layo biyahe ba.
<laughs> Layo, layo. Oh, ato pod sila oh.
Dato sa Cebu. Nga mo.
Kaya ito maagi sa kuno, dili na dito sa nang nanaw. Sa diin tumag highway. Sa highway na Takol ba dito?
Layo, layo ito yung highway.
Asa din man din mo hinagi?
Ha?
Layo ang highway.
Ano na sa highway?
Layo.
Layo na highway.
Oh, malibot man ka.
So yun nga guys, hindi mawala yung picture taking yan yung mga kamag-anak namin.
Okay. Yes.
Dalawa lang sila magkapatid. Pero sa susunod, magkikita-kita ulit kami.
One, two.
At sabi nila, dadalhin kami sa maraming kamag-anak namin. So yan, direct to find our video, pauwi na kami. Napakaganda ng daan dito, highway. Yan, nakikita nyo kanina. Yung pagpunta namin, pataas, ngayon pababa. So sa mga mahilig mag road trip, ito ang para sa inyo dahil napakaganda ng highway dito sa Cadiz. So ganda talaga pag mag road trip tayo dito. So yan ang video for today natin guys. So thank you for watching. Uh, salamat sa pag-follow sa official page. Subscribe to YouTube channel. Thank you so much. Keep safe. See you next video. May God bless you. Bye.